Sa lahat ng mga magtatangka na patahimikin tayo, dalawang presidente po ng Pilipinas ang inupo ng vlogger. Nanalo po si PRRD dahil sa mga vlogger. Ipinaglaban po ng mga vloggers si PRRD. Yung mga sarili pa kaya namin?
Correct.
Kung yung ibang tao nga ay pinaglalaban namin, yung mga sarili pa kaya namin, hindi kami papayag, mga sir. Hindi kami papayag na babuy-babuyin nyo lang kami dyan. Now, kung ayaw nyo po, again ha, kung ayaw po ninyo na kayo po ay napupulaan, nasisilip yung inyong mga trabaho, madali lang po yan. Huwag na kayong magsitakbo, magtanim kayo ng kamote, kung gusto nyo, mag-vlogger na din kayo, walang problema.
Oo.
Pero hanggat kayo po ay halal ng taong bayan, nasa opisina, at pasahod ng buwis ng taong bayan, hindi niyo po pwedeng igisa sa sariling mantika nila araw-araw, mayat maya yung mga kababayan natin Pilipino.
Hindi na lang, hindi kayo nagpadala ng letter, no? Kasi yung iba doon, kahit hindi nakatanggap ata ng invitation, nagpadala ng letter nung nakita nila yung pangalan nila doon. So, nung natanggap yung letter, so, ang gagawin nila doon, ipapatawag na sila ngayon. Oo, isusubpina na. Which is maling-mali. At hindi po yun ang proseso ng pagsusubpina. Dapat dalawa o tatlong imbitasyon muna ang pagdadaanan bago mo ipasubpina ang resource person na ipinapatawag mo. Ang nakakalungkot nga dito, mga partners, dahil talagang kitang-kita na natin kung papaano talaga nila lapastangan, kung papaano nila ginagamit ang kapangyarihan para pagtripan itong mga gusto nilang pagtripan. Ako, natutuwa ako dahil wala tayong mga kasama na mga vloggers na nagpunta doon kanina. Hindi naman yun sa pagiging karuwagan. Ang katapangan ay inilulugar. Kung alam mo na ikaw ay lulusong sa kumunoy, ay hindi mo gagawin yun. Hindi mo papahamak sa sarili mo.
Lions Den, partner eh.
Oo. Oo.
Lions Den.
Yeah. Di ba?
Susugod ka sa lugar na nandoon lahat ng galit na galit na mga leon.
Oo. Correct.
Sasagpangin ka eh.
Correct. At hindi ka na pupunta.
Pupunta ka pa ba?
Hindi ka pupunta sa isang lawa or sa isang ilog na punong-puno ng buhaya. Hindi mo ipapahamak ang sarili mo. Hindi yun karuwagan katulad ng sinasabi ni Congressman Barbers. Congressman Barbers, ano, lagi mong sinasabi yan ng mga duwag matatapang. Eh kayo, matatapang kayo dahil nandiyan kayo sa posisyon ninyo eh. Kung pare-parehas tayo ng kalagayan, sa tingin nyo, magagawa nyo yung mga sinasabi nyo? Eh sabi nga na itong mga kapatid ko eh, kung pantay-pantay ang laban, Hindi namin kayo atrasan. Doon lang tayo sa tama. Dahil yun naman inuutos ng batas eh. Lahat dapat ng kilos ninyo, lalo-lalo na kayo ng mambabatas, ay iniaayon sa batas. Pero yung batas na hawak nyo ngayon, ginagamit nyo, ha, yung kapangyarihan nyo, para paluhurin sa inyo yung mga kritiko ninyo. Mag-i-eleksyon, no? May mga naririnig-rinig tayo kung ano talaga yung mga binabalak, no? And good thing na walang nagpunta dyan na vloggers. At wala pong natatakot sa inyo. Wala pong natatakot sa inyo dahil wala pong ginagawang masasama itong mga kasama namin mga vloggers. Fake news? Fake news po ang number one na hate na hate namin. Kaya kami nagbablog dahil meron kami nakikita, kaya kami nagsasalita dahil may nakikita kaming mali, meron kaming nakikitang dapat ayusin. Yun po yun. Walang labis, walang kulang. Pero kung kikitilin ninyo ang karapatan namin na nandyan naman nakasulat sa Saligang Batas ng Pilipinas, hindi ho tama yun. Mga kababayan, nakita natin kanina kung paano nagsama-sama ang matatapang natin na mga kapatid na vloggers. Inaamin namin na ang Banateros ay hindi matatalino, hindi kasing talino ng iba. Pero makakaasa kayo na yung
Yun.
prinsipyong pinaninindigan namin, tatayuan namin yan kahit saan tayo magpunta. At yung talino ng mga kasama natin at prinsipyo namin, tapang namin, pag pinagsama-sama, walang makakatibag sa atin. Sama-sama tayong ipaglaban ang ating karapatan. Huwag tayong papatiklop, huwag tayong titiklop dito sa mga gusto magpatiklop para mapagtakpan ang kanilang mga katiwalian at ginagawa nilang kasalanan sa atin at sa sambayan ng Pilipino. Partner Jay.
Hindi, maikli lang. Bago ko ibigay kay Partner Jay.
Sige, partner.
Eh, sinasabi pa nila kasi dito, mga partners, yung ang laki ng <laughs> mga kumikita dahil sa pagkakalat ng fake news.
Nako.
Sa totoo lang po, kung kami kakampi sa inyo, mas malaki kikitain namin.
Correct. Oo.
O, mas kikita talaga kami ng malaki. Kasi, napansin, di ba, may mga umamin ng mga vloggers na highest paid sila.
Highest.
Tumatanggap sila ng 6 digits. Mula kanino? Alam nyo na, taxpayers' money po yan. Umamin po yung vlogger na yan. O ba't hindi nyo pinatawag yung vlogger na yan?
Yes. Yes.
O, di ba? Ba't hindi nyo pinatawag yung vlogger na yan na umamin na siya daw yung highest paid sa lahat ng mga vloggers? You're talking about troll farms? Tingnan ninyo yung mga nagko-comment sa mga ano ninyo, Facebook posts ninyo. Puros mga ibang lahi, zero followers.
Zero following. Tsaka mga bago. Mga bago account.
Bagong mga accounts. Wala pong ganyan.
<laughs>
Pagka tinignan niyo po yung mga postings natin at pati yung mga postings ng mga Duterte vloggers, talagang ano yan, matitinong mga tao yan.
Vloggers?
Tsaka, ito lang po ang gusto kong sabihin sa lahat ng mga kongresista natin.
Legit.
At sa lahat ng mga magtatangka na patahimikin tayo, dalawang presidente po ng Pilipinas ang inupo ng vlogger. Nanalo po si PRRD dahil sa mga vlogger. Ipinaglaban po ng mga vloggers si PRRD. Yung mga sarili pa kaya namin. Kung yung ibang tao nga pinaglalaban namin, yung mga sarili pa kaya namin, hindi kami papayag, mga sir.
Correct.
Hindi kami papayag na babuy-babuyin nyo lang kami dyan. Now, kung ayaw nyo po, again ha, kung ayaw po ninyo na kayo po ay napupulaan, nasisilip yung inyong mga trabaho, madali lang po yan. Huwag na kayong magsitakbo, magtanim kayo ng kamote, kung gusto nyo, mag-vlogger na din kayo, walang problema.
Oo.
Pero hanggat kayo po ay halal ng taong bayan, nasa opisina, at pasahod ng buwis ng taong bayan, hindi niyo po pwedeng igisa sa sariling mantika nila araw-araw, mayat maya yung mga kababayan natin Pilipino. Jay Guevara.
Yun.
Ah, hindi sinipot. <laughs>
Natuwa-tuwa ka na, walang sumipot ah.
Ah, kawawa naman tong mga to, di sinipot
<laughs> Oo.
Alam mo, Jay, akala kasi talaga nila, hindi organized eh.
naman.
Oo.
Kasi ito ang hindi nila naiintindihan. Hindi naman talaga tayo nag-uusap-usap eh.
Correct.
Opinion mo, opinion mo. Tayo, grupo tayo.
Oo.
Nag-uusap-usap tayo dahil tayo grupo eh. Pero imagine mo, independent vloggers lahat yan. Kaya yan sila magko-connect-connect kasi nga, magkakaparehas sila ng ano eh, ng opinion, magkakaparehas sila ng, kumbaga, yes, meron silang common na ano eh, na factor eh.
May common denominator. Common goal. Oo.
Oo. So akala talaga nila na labo-labo, magsisidating na lang kanya-kanya. Di nila alam na napakatatalino nitong mga to. We are talking <laughs> about Trixie Cruz Angeles na former PCO,
PCO. Spokesperson pa. Oo.
mga doktor, mga abogado, si Ka Eric Celis, dating kadre, si Jay Sonsa, dating batikan na periodista, na kolumnista.
Kadre. Periodista, radyo announcer, kolumna, lahat na.
So ano to, sir, mas matagal na po ito sa inyo, sa yung serbisyo nyo sa public service, mas matagal po itong mga ipinatatawag nyo sa inyo.
<laughs> Oo.
Jay Guevara, diretso mo na.
Hindi, dun sa kanina, no. Sorry sa sasabihin ko, pero ang bobo ni Abante. Alam niyo kung bakit?
Bakit? Oh, sige, ikwento mo nga.
Hindi nila napansin, binanatan sila ni Abante. Si Fernandez at si Ace Barbers, binanatan siya ni Abante.
Ah.
Alam niyo kung bakit?
Ah.
Paano?
Paano, paano?
In-interview na magkaibang network etong si Fernandez, si Mr.
Ah.
Google, tapos etong si Ace Barber.
Ah.
In-interview sila.
Ah.
Ano daw ang pinaka motibo or ano daw ang pinaka ano nung hearing na yon. At ang sagot nito, ang purpose, ano daw ang purpose nun?
Purpose.
So ang sagot nila is para sa kabataan.
Oh.
Para daw hindi daw maimpluwensyahan ng mga vlogger yung mga kabataang makakapanood ng mga video ng mga vlogger. Tapos magugulat tayo, sasabihin ni Abante, eh, kaya talagang pinamukha ni Abante na kaya lang nila pinapatawag yung mga vlogger doon dahil binabatikos sila. Eh kanina, di ba, galit na galit siya kay Joey. Ni Kesyo may pagmura-mura pa siya.
Bawal si PRD magmura, ha?
Eh, bawal si PRRD magmura.
Pero sila pwede.
Galit ka sa nagmumura.
Pero hindi daw ano, hindi daw mura yun, Jay.
Hindi naman
Ano yun?
Hindi daw mura yun.
mura pala yun eh. Hindi daw mura.
Marami naman daw ibig sabihin yung namo.
Ah, hindi daw mura yun.
Hindi daw mura yun. According to him, ha, sabi ko nga, ito ang problema.
Ah.
Nahuli mo na sa bibig, tinatanggi pa.
Tatanggi pa.
So, anong klaseng mga ano yan? Anong klaseng mga mambabatas yan?
Walang paninindigan.
Anong klaseng mga bishop yung mga ganyan? Jay, diretso.
Pero ang mano ko dito sa mga congressman na to, alam naman namin na yan ay diversional tactic nyo lang para hindi mapansin na naman yung panibagong issue nyo na kinakaharap patungkol sa BICAM na dapat yan yung pinag-uusapan nyo ngayon. At eto pa, oh, paano ko nasabing bobo ka, Abante? Ito isipin mo maigi.
Nako.
Ikaw na mismo nagsabi na libelous yung mga pinagsasabi ng mga vlogger. Eh bakit ayaw nyo kasuhan? Eh bakit nyo idadaan sa hearing?
Yon. Tama. Galing mo talaga, Jay.
Unang-una,
Pa talaga si Jay.
yung hearing na yan, ginagastusan yan ng galing sa pera ng bayan. So kung kami at yung mga vlogger, ipapatawag nyo dyan, tapos gagamitin nyo yung pera ng ano, eh, parang nagsasayang lang tayo dito ng pera ng taong bayan. Eh kung idiretso nyo sa korte yan, at kasuhan nyo, halimbawa, katulad niyan, minura ka
Yes. Tama. Slander. Oh, so may slander.
ni Joey or nung vlogger, eh di sana kasuhan mo.
Joey.
So ano yan, mas kailangan pang idaan, mas unahin pang idaan sa court, sa hearing nyo kaysa dun sa korte. Eh sabi nyo, nasa batas yan na bawal yung ginagawa. So bakit korte ka ba? Para dyan pag-usapan niyang mga ganyang bagay. Tsaka dito, pinamumukha nyo sa talaga sa taong bayan na hindi to para sa mga kabataan. Para talaga to sa inyo dahil mga balat sibuyas kayo. At eto, alam nyo kung sino totoong
Bata, sabi mo, batang isip.